Guys, welcome to Dars R Daily Vlog. So ngayong vlog natin na to about dito sa battery na sealed. So ito try natin ngayon to buhayin kung talagang nga bang gagana pa kapag nilagyan natin ng lead acid. So ito ngayon tatanggalin natin to yung sa taas niya yung mga cover at lalagyan natin ng lead acid battery. So ito na nga po yung lead battery acid. So ito try natin ito kung effective nga ba sa mga sealed lead acid battery ng mga electric bike. So yun, tara gagawin natin, lalagay natin dito. So ayun nga pa guys, gagamitan natin ng digital tester. Ilalagay natin sa DC, sa battery. So try natin kung meron bang mga ano to, amperahe pa na laman. So positive, negative po. So meron siya pero mababang mababa na, 2.7 siya. Yung pangalawa, 2.2. Yung pangatlo, 0.7. So ngayon lalagyan na natin to ng acid pang battery. So try natin, ha. So ito nga po yung gagamitin natin. Magsasalin tayo dito sa maliit na lalagyan. Tingnan natin kung effective po siya. Kasi meron akong nakita sa mga YouTube din na nagagawa nila. Siguro meron pang pag-asa, pero tingnan natin kung totoo nga ba yon. So ito, ginawa ko tong video na to kung okay ba, kung okay pa ba na mabuhay yung mga battery ng mga ganito. Kasi sayang nga naman kapag tatapon mo, di ba? So yan, salin tayo.
Nga po, tapos na natin lalagyan lahat ng acid yung mga battery natin. Ngayon, gagawin natin, i-charge po natin. Titignan po natin kung okay. Ayun na, i-charge na po natin siya. Ito po yung gagamitin natin charger. Iiwan po natin na mga 3 oras ang pag-charge ng bawat isa dyan. So, isa-isahin ko muna po. Titignan natin kung ano po ang resulta, kung nagkakarga ba siya doon sa 2.7, nagdagdag o hindi na. So, ayun po. At sina-charge na natin, iiwanan po natin siya ng mga 3 oras. So, ayan. Charge po siya. So, try natin kung may pagbabago ba, kung nagkakarga siya doon sa paglalagay natin ng lead acid doon sa battery na yan. Guys, update po ako dito sa chinarge natin solar battery. Nilagyan natin ng liquid acid. Titignan na natin kung tumaas na nga ba yung mga amperahe ng bawat isa dyan. Ayan na nga po, tatanggalin na natin tong battery clip natin pagkatapos ng 3 oras. Iti-testing na natin siya gamit itong digital tester natin. I-check natin kung tumaas nga ba yung amperahe ng bawat isang battery sa paglalagay natin ng liquid acid. So ito, check natin. Oh, yun. Gumana nga, 5.2. Dati pong 2.5. Pangalawang battery, 9.2 yun. Gumagana siya guys, oh. Makikita nyo. 5.7. Ito. Tatlo. Yun, 10.6. So yun guys, nagkarga siya lahat. Ginawa ko, chinarge ko ng tigti 3 hours yung bawat isang battery. So effective yung paglalagay natin ng liquid acid battery na to. So ito, nabili ko lang to sa Shopee. Tinry ko kung magiging okay pa ba itong mga battery na to. Gaya nga doon sa ibang video, patapon na yung mga battery, tinatapon nila. So ako tinry ko kung totoo nga ba. May pag-asa pa. So huwag niyong itapon. Gamitan nyo ng ganito, i-charge nyo ng 3 hours o mas higit pa. So ito, gagawin ko dito sa mga battery nito, ibabackup ko sa Solar panel. Sa solar natin. Ito yung solar. Ayan. Ayan po. So, gagawa ko ngayon ng parallel <clears throat> para magamit natin to. Yung ginawa kong wire na para maging parallel siya. So, sa positive at saka positive at saka negative. So, pag i-charge nyo siya, buksan nyo yung cap niya. Pag nilagyan nyo ng liquid acid battery sa unang pagcha-charge, kasi kumukulo po yan para mag-evaporate siya ng 3 oras. So, pag natapos po yun na pagcha-charge, ang gagawin po, takpan nyo na po lahat yan gamit yung cap tsaka yung cover niya. Ito po yung cap. Tapos yung cover niya. Yan. So, ang gagawin natin dito, lagyan natin ng Evoban. So, yan po. So, ayan po, make sure na higpitan lang natin yung mga pagkakabit natin para hindi po mag-lose connection, hindi magkaroon ng problema. So, ayun na nga po, Natakpan na natin lahat. Nilagay na rin natin yung cover na cap, saka yung cover niya dito sa mga battery. So, okay na ito. Nakaparallel na siya. Pupunta dito sa SEC, ano, nagre-reading na siya ng 12.5. Gumagana na siya guys. So, huwag niyong itapon yung mga electric bike solar battery. So, sayang. So, gawin nyo, bumili kayo ng ganito sa Shopee. Ito po yung tsura niya. So, ilalagay ko po dun sa description yung link nito para makita nyo kung okay ba sa inyo. So, ito ang 500 ml na to, nabili ko to 208 kasama yung kanyang ito, saka yung syringe niya. So, lalagay mo doon. So, ito, tinansya ko lang ito. Kulang to para sa apat na battery na gamit ko na to. So, bili kayo siguro dalawa. Depende dun sa battery na lalagyan nyo guys. So, yun. Salamat po. Subscribe, like, and share po. Sana nakatulong video.